Tinuruan na kita umakyat eh. Doon ka dumaan doon. Doon. Dito, dito, dito ka dumaan. Dito, ikot ka doon. Ikot ka sa hagdan. Dito. Oh, yan oh. Diyan oh. Dali, tinuruan na kita eh. Very good naman ng daddy dog. Dali, akyat ka. Bilis. Bilisan mo na. Oh, tinuruan na kita umakyat ha. Oh, dali. Ay, ka-very good naman talaga ng daddy dog na yan. Ang lakas naman ng loob, kahit maiksi ang bias. <laughs> Dali na. Akyat pa. Ah, two step na lang oh. Dali, two steps na lang. Dali, gagayahin ka na anak mo, you know. Dali na, akyat ka dito. Dali na. Bilis, oh, bilis na. Go, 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 Bido. Go, Bido. Go, Bido. Uy. Dali na. Yan na si Kulot. Yan na, uy, kagaling naman ng Bido ko. Very good naman ng baby boy. O, isa na lang. Isa na lang, oh. Isang steps ka na lang, oh. Dito na, akyat na. Ah, dali na. Oh, focus, focus ka, dali. Oh, akyat. Ge, hindi pa nakakalimutan yung turo sa kanya eh. Oh, marunong pa rin siya umakyat sa hagdan niya. Ah, dali na. Umihi na yung anak mo sa hagdan. <laughs> Ayaw pang he. Ah, dali na, akyat ka na. Hindi kita hawakan. Kailangan matuto ka eh. Nakalimutan mo agad. Dali na. Go na, go. Ka na. Bilis! Go, Bido. Dali na. Dito na, oh. Akyat ka na dito. Dali na, dito, dito, dito. Dali na, kamay mo. Oh, nakalimutan mo na agad? Na, hindi ka umakyat dito pag kayong dalawa lang. Bilis! Go, Bido! Go, Bido! Go, Bido, Bido, Bido! Dali! Si paano ba? Ayoko ah. Kailangan matuto ka. Hindi, nakatatlong steps ka na mo. Bisa na. Go, Bido! Go, Bido! Go, Bido, Bido, Bido! Oh, chichil ka na, mami. Dali, oh. Go, Bido! Go, Bido! Go, Bido! Dali! Hindi na. Dito, akyat ka dito. Usad ka kasi dito, baka malaglag ka. <laughs> Dali na, tinuruan na kita umakyat eh. Kailangan matutunan mo yan. Dali na, akyat na. O, isa na lang, oh. Susuko ka pa ba? Isa na lang. Ay, hindi. Kailangan matuto ka. Oh, big boy ka na eh. Oh. Oh, dali na, akyat ka na. Dali na, akyat na. Dali. Konti na lang. Dali na, akyat ka na. Dito. Kamay mo. Kamay, bilis, kamay. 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 Sabi ko sa'yo, kamay, oh. Dali, oh. Hindi na paalalayan, oh. Dali na. Dali na, nilagay ko na yung kamay mo dito, eh. Ay, alis na ako, bye-bye. Lalayo na ako sa'yo. Okay ka na, bilis. Siya, oh, konti na lang, oh. Dali na. Go, Bido. Go, Bido, Bido, Bido. Dali na, lalayo na ako sa'yo. Bilisan mo. Bilisan mo na. Bilisan mo, tapos tuturuan natin si Kulot umakyat. Dali. Dali na.
Hindi na. Ay, hindi. Ayoko, ayoko, ayoko. Tinuruan na kita eh. Ay, hindi. Tinuruan na kita eh. Dapat marunong ka na umakyat. Nakalimutan mo na agad, oh. Dali, bakit na? Yung kamay, yung kamay. Dali, dali. <laughs> Oh, ayan na, uy, kagaling na. Uy, sa mga ganun lang eh, oh. Very good naman. Very good naman. Oh, eto kasi bahay nila to. Kubo. Sa kanila to. So, pinagawa natin yan para sa kanila.